Avelino natagpuan sa office ni Kim Chiu, talagang sumama siya. Literal na babakod kahit wala na sa taping. Ito ang maganda sa kanya. Walang pakialam sa mga haters. Komportable na ipakita kay Kim Chiu sa mga nagmamahal na rin ay hindi scripted ang love at care sa kanyang mahal na si Chinita Princess. Imbis na ipahinga na lang, mas piniling samahan ito. Sa bagay, si Mrs. naman ang pahinga niya, kaya okay na okay lang. Ano pa ba ang hindi kayang gawin ni Paulo Avelino? Kahit sa showtime bumibisita iyan at nagdadala pa ng mga food. Ayaw niyang nagugutom ito. Noong bumisita nga sila sa bahay ni Kuya para i-promote ang first ever movie nila, alam na alam ni Paulo kung gutom na si Kimmy. Super cute na inoobserbahan niya ito. Ayon nga sa mga komento, ganyan nga, ipakita mo kung sino kayo, KimPau. Lahat naman sinisilip ng mga haters, kaya sanay na rin sila. Deadma na lang, hayaan ang mga ito na magsawa kakapuna sa dalawa. Ayon pa sa isang komento. Big salute sa sipag at tiyaga ni Kim Chiu. Hindi niya hinahayaan na mapabayaan ang negosyo kahit alam naman nito na may nag-handle na. Gusto pa rin na hands-on, ganyan ang mapapangasawa ni Paulo Avelino. Love na love ang mga naipundar niya. Maliit man o malaki, pinapasalamatan. Hindi lumalaki ang ulo kahit napakayaman na ng kanyang pamilya. Maging siya ay napakayaman na rin, ay hindi pa rin tumitigil pagtatrabaho.